Magandang araw po sa ating lahat. Ah, nandito po ngayon po tayo ngayon, may papakita ko sa inyo yung bagong teknolohiya ng pag-abono. Gamit para sa pag-abono ng kahit anong mga halaman katulad ng mais. O ito guys, yung oh, hindi ko pa kilala to, pero ito ang pamaraan na hindi naman na mahirapan ang mga magsasaka. So, pero sa ubang tawag nito ay tawag tong fertilizer, fertilizer applicator. Oh, ganito, may bagbag siya. Tapos may parang stick na doon dumaan ang kuan, dumaan ang fertilizer, abono. Yan. Oh, yan oh. May hose diyan papunta. Yan ang daanan ng abono. Papunta daw. Pag ganun-ganon lang oh. Pag ganun-ganon lang. Eh, sampulan natin yan. Pamaya pagkatapos mapuno yung isa. O, sampulan natin yan ng ano, ah, nilagyan ng abono. O, mayroon kuan, mayroon nitong ano, mayroong kung ano kadami ng abono na ilagay mo sa iyong halaman. Okay, sample na tayo. Okay, ganyan. Pag ganyan-ganyan lang. O, yan, o, lumabas. Lumabas na para pa para ma ano, i-adjust natin ang dami ng abono. O, lagyan natin ng adjust. Okay, ganyan. O, hindi nakita. Hmm, yan, ganyan oh. Okay, sa tamang-tama. Oh. Oh, yan. Yan, yan ang dami, yan ang kuan, uh, adjustment. Yung dami ng abono na ilagay mo sa iyong maisan. Ganyan lang. Okay. Uh, subukan natin yung isa. Uh, sudlan natin ng abono. Okay. Hindi pa natapos. Yan. Habang tumatagal mga ka-viewers ay lalong pinapaganda ang ating mga teknolohiya sa ating pagsasaka. Ganun lang. Oo, ganun lang kuan, ganun lang. Ginawa ng paraan ng mga uh, scientist paano hindi tayo paano hindi tayo mahirapan sa pag-apply ng abono. Ginawa ng ano, automatic at hindi automatic ba yan? Uh, fertilizer applicator. Uh, paglagay lang sa yung ano sa likod para hindi na mahirap pag ano mag mag dala diyan sa ano likod mo lang dinilagay mo. Tapos isang kamay na lang pa ganun-ganon, pa balon-bali, uh, lipat-lipat sa mga puno ng mais, mag mag-apply ng abono. Yan oh, subukan natin yung isa oh. Yung isa na naman kasi dalawa ang bili na, binili natin.
Ah, ganyan oh. Tapos inano, isabit na sa likod ng ating ating tauhan. Oh, yun ang mag ano, mag-apply ng abono doon sa sa field. Oh, yung mga pinsan lang natin to. Mga pinsang buo. Oh, pag ganyan lang, oh. Okay. Napakasimple. Hmm, yan. Mga ka-viewers, oh, tingnan niyo oh. Tingnan mo mga ka-viewers. Hmm. Ganito lang mag ano, mag-apply ng abono. Oh, sinadlan natin muna ang yung yung tubo. Yung daanan ng abono. Oh. Pag ano lang, pag pag nag ano, nag ano na, nag apply ka na, tuloy-tuloy na yan. Mas masidla ng ano, yung yung ano, yung tubo niya. Oh, yan oh. Para makita ang dami ng abono. Okay. Tingnan niyo oh. Oh, i-adjust natin para ano, para ma pantay ang dami ng abono na ilagay sa lupa, sa puno ng mais. Ayan, pag ano, ganun lang. Oh, punta, okay. Punta na ta doon sa ano, sa may pa, maisan. Yan na guys. Yan na ang bagong technology sa pag-abono ng mga mais, mais or iba't ibang tanim. Yan. Dapat din pero. Okay guys, thanks for watching guys. Bye bye.